Pirming pigsisiguro ni Nanay Abe kan Barangay Victory Village, Legazpi City na masusustansyang pagkakan an saiyang pigtatao sa saiyang tolong saradit pang aki. Apwera kaini, pirmi niya man pigpapatumar nin vitamins an mga ini ngani masiguro na mabaskog an salud kan saiyang mga chikiting.
Vitamin sa baby, sa mama, tsaka sa prutas, prutas tsaka gulay.
Sigon kay Arlene Riario, an pamayo kan National Nutrition Council Bicol, tama an mga paagi ni Nanay Abe. Sa siring man kayang lakdang, mababawasan an kaso nin malnutrisyon sa Kabikulan. Katunayan, sabi niya, nagbaba an kaso kan malnutrisyon sa rehiyon kan nakaaging taon. Base sa datos, 10.5% na sana an bansot sa rehiyon, 5.6% an underweight, 5.6% an wasting, asin 2.73 naman an overweight o obese.
Nakalagay sa ating Regional Development Plan for 2024, at ito yung ating counterpart o regional plan natin sa Philippine Development Plan, na dapat bumaba again ng 1% minimum ang ating bansot or prevalence ng stunting dito sa Bicol Region. At ini-expect natin na ito ay marireach natin.
Ngani padagos pang magbaba an kaso kan malnutrisyon, may mga pigkokondusir an ahensya na programa ngani ini an matawan kasimbagan. Arog kan pagkakaigwa nin mga feeding programs asin pananao nin mga bitamina. Apwera sa kaakian, pigtututukan man ninda an mga expecting mom sa rehiyon.
Ang NNC mismo rin ay merong feeding program, tawag namin doon, Tutok Kainan. As in tutok, I mean, you know, talagang todo pansin. Tutok Kainan National Dietary Supplementation Program. And right now, may ongoing tayo nito sa Camarines Sur at sa Catanduanes. And soon, magsisimula na rin sa Masbate and Sorsogon. Ang ongoing ngayon ay mga bata, 6 to 23 months. Take note, ito yung mga batang walang may gustong pakainin. Kasi walang national program for the very young children except this one. Although, ang Sorsogon nagsimula na rin, meron na rin silang mga feeding program for the very young children. Kasi yung daycare, di ba, these are 2.5 years old to about 4, I think, or so. DSWD yan, national program din natin yon. Ang DepEd naman, malaki na yung bata. Eh, sabi ko kanina, di ba, first 1,000 days, very critical. So, ang kailangan natin gawin talaga, magkaroon ng more programs, feeding programs for the very young children. Again, why? Kasi pag lumampas na yung 2 taon ng bata at siya ay stunted, stunted for life. Ayaw nating mangyari yan sa ating mga anak. Kaya yung gano'n na lang yung campaign ng Department of Health, ng PIA, ng iba pang, at kayo na rin nakasama namin sa media, na siguraduhin yung kapakanan ng mga buntis at mga batang wala pang 2 taon ay mauuna sa lahat ng proyekto.
Sa tala kan ahensya, kabali sa may mga naitalang kaso nin malnutrisyon iyo an probinsya kan Camarines Sur, Catanduanes, Masbate asin Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.